Ilang tao? Ah, marami. Ay, ay, pala ako.
Ah, ito na yung ano nila. Ano po, ilan to? Lima.
Lima.
Limang tao. Lima.
Taga saan kayo? Ha?
Dingalan!
Dingalan! Anong pangalan ng bangka?
Ay, iba.
Ha?
Janelle.
Jinel, yan ang hinahanap nila.
Ay, nandun sa, ito hinahanap ng ano, Kristen.
Ah, stop. Saglit lang. Ah, dinala bangka. Nandito, lima sakay. Pakiabot lang kung sino nakapulot. Wala, tinapay lang ito.
Tinapay lang, tinapay.
Tubig, meron, tinapay.
Meron dito. Tsaka tubig.
Yung Pangulong ba, hinahanap pa namin. Yung Dinis.
Inabot ng bagyo yun ng ano. Nananap ko siya galing Quezon.
Yung Dinis, nakuha na yung siyam na tao. Hindi pa nakita yung mga sakay lang. Ang nakakita ay taga-Dingalan, si Juan.
Kristen. Kristen na bangka, Dingalan. Nakakuha.
Hindi, sampung siya pala nakukuha.
Di na kayo.
Ah, pagdap.
Pabor din natin ito.
Ah, may taga-Dingalan na rin kami nakita dito ang bangka.
Ay, lapit-lapit mo lang, Jeff.
Malapit na kami.
Lapit-lapit.
Mensahe ko.
Ito na kayo.
Di ba lang, di ba lang? Oh, oh, mamaya lang, lalapit lang kami dyan.
Lalapit, lalapit.
Iwanan lang yung bangka, iwan lang.
Ay, hindi ari kailangan, marami pa kami tayo re-rescuehin.
Boss, kanina may nag-iilaw din sa amin dyan, oh.
Sabi sabi, ano, ano pangalan bangka?
Saan gawi?
Jinel. Jinel, Jinel na bangka.
Ay, nagpapasay sa inyo. Diyan, gawi.
Sabi, oh, nakita namin nandito, na nakataob. Bipar ito, Bipar Baler.
Kaya may na-rescue na kami. Dito sa Laot, Tigalingalan.
Sabi, kulay blue, white and blue.
Tingnan mo yung mga lubid, ano?
Ah, lima ang sakay. Lima ang sakay dito, malaking bangka.
Hindi tayo.
Sabi, sabi, lima ang sakay. Sino ang operator sa inyo?
Ba kaya ako pa?
Ano pangalan?
Wala kanya ano.
Gideon.
Yung series sana maganda.
Sabi, Gideon ang operator. Gideon.
Oh, may pakol dyan, sir. Huli namin kanina lang. Yung barilis namin, bulok na eh.
Dito na kayo sa loob.
Salamat!
Ay, si ano yan, Naruin sa is yata.
Dito na kayo sa loob.
Naruin sa is po yata.
Kuya, dito na kayo sa loob. Sino ba yung kapitan nyo? Sige na po, sige na po.
May posisyon yung, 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 yung cellphone mo, pare. May G P S. Malapit ito sa buya ni Kuan ng Mapalad.
Si ano, kausap niya, si Naruin Sais.
Sa po yung nagpapastrike sa inyo?
Ha?
Buya ng Mapalad, wala kami G P S ay.
Sa po yung nagpapastrike pa sa inyo?
Dito, nauuna sa amin eh. Mga tatlong milya lang layo sa amin.
Rubber duck lang itong gamit ko.
Bangka rin.
Bangka rin palagay ko at maraming ilaw nung gabi. Sa Puraki nung bagyo.
Nadali din pala yung dinis, ano? Alin po kayang ano, yung pinakamalaking dinis?
Pero yung dinis po, nakita niyo po dito.
Hindi po, sa ano, kasama namin sa Tordel nagtago.
Sa Tordil, nagtago kami. Kumubli kami nung balitang